Alam niyo ba kung paano gagawin tong ganitong ice cream na sobrang kinis, mas makinis pa sa mukha mo? Yung tipong itataob mo, hindi malalaglag. Ito mga idol, panoorin nyo, ipapakita ko sa inyo. Siyempre, bago tayo makagawa ng masarap na ice cream, kailangan muna nating maghirap, kailangan muna nating maghalo ng mahigit dalawang oras. Ang paggawa po ng ice cream, kanya-kanyang diskarte po yan. Kaya sa akin mga idol, kailangan ko pong paghirapan talaga yan para sulit po yung binabayad nila sa akin, yung mga bumibili sa akin. Ayan, kung napapansin nyo, creamy-creamy na siya pero kulang pa yan mga idol. Yan, kailangan pa natin ng haluin ng husto yan. Marami din palang nagtatanong sa akin kung paano maglagay ng flavor. Ito mga idol, panoorin nyo. Maglalagay na tayo ng flavor. Ayan, kung napapansin nyo, puno na yung dalawa. So babawasan natin, ilagay natin sa isang tubo para magiging tatlong flavor po yung magawa natin. Ayan mga idol, naglagay tayo ng flavor. So ilalagay lang natin yung flavor dyan. Yung ginagamit ko na flavor dyan, Sandi's Mango po yan. Tapos cheese. Tapos maglagay lang tayo ng food, kunting food coloring dyan para magkakulay yung ice cream natin. Magandang tingnan. Tapos yung isang flavor naman, chocolate po yan. Powder lang po yung ginagamit natin dyan. Yan, ganun lang maglagay mga idol. Ihalo lang natin dyan. Tapos haluin natin ulit para ma-mix sa ice cream yung flavor natin. Yan, tulad niyan ginagawa natin. Napakasimple lang mga idol. So marami pong nagtatanong talaga yan kung paano ginalalagay yung flavor dyan. So pagkatapos natin haluin yan mga idol, pag na-mix na talaga yung flavor sa ice cream natin, so pwede na natin yan takpan. Takpan natin yan, tapos lagyan natin ulit ng yelo at asin. Yun, kung napapansin niyo mga idol, wow, napakasarap yung chocolate. Ice cream na ice cream talaga. Yan, okay na yan mga idol. So tatanggalin na natin yung panghalo natin. Tapos tatakpan natin yan. Tapos lalagyan natin ng yelo at asin. Dadagdagan natin kasi kung napapansin nyo, yung yelo natin bumababa na siya. Ayan, sa lalim na. Kaya lalagyan natin sa ibaba ulit. Tapos asin. Yan, ganun lang kasimple mga idol. So kailangan natin yung sansanin para bumababa yung yelo. Yan, ganun lang oh. Yan, gagamit lang tayo ng P V C na ano. Pwede kahoy, wag lang yung mga bakal kasi pag bakal yung gagamitin natin dyan, matatamaan yung tubo natin, so nabubutas po yan. Naka, manipis lang po yung stainless yan mga idol. Kailangan po natin ingatan yan pagka ano, kasi pag nabubutas yan, umaalat na yung ice cream. So marami na namang magreklamo mga customer, bakit maalat yung ice cream? So ganun po yun. Yung mga nagsasabi dyan na bakit maalat yung ice cream, so ganun po yun ang dahilan dyan. Nabubutas po yung tubo na yan. Kung napapansin nyo, nabubutas po yan. Siyempre yung tubig, maalat po yun. So papasok po yun sa, sa loob, mahalo po sa ice cream. So kung hindi mapapansin, uh, makakain talaga. Kaya sinasabi na maalat yung ice cream. Bakit ganun? So ganun po yun mga idol, ang dahilan dyan.
Ayan, kung napapansin nyo, yung asin na ilalagay natin, napakarami po yan mga idol. Mas maalat pa sa dagat yung tubig dyan kapag magtubig na yan. Kaya kailangan talaga natin na ingatan yan na hindi matapunan ng asin yung ice cream natin. At pagkatapos yan mga idol, so tatakpan na natin yan, yung pinakamalaking takip natin. Yan, para hindi na makasingaw. So titigas na yan. fifteen minutes lang matigas na yan. O diba, ito na yung ice cream na ginawa natin mga idol. Wow, napakakinis. Pinong-pino talaga siya pag nakain mo yan mga idol, talagang hanap-hanapin mo yan. Uy, sa mga mahilig sa ice cream dyan, huwag niyong kalimutan mag-like, mag-follow, mag-share. Bye-bye!